Pagkatapos ng 148 episodes at dalawang season, nagpaalam na ang pinakamamahal na Filipino love team nina Donny Pangilinan at Belle Mariano sa kanilang hit primetime series na Can't Buy Me Love. Hindi napigilan ng cast niya ng Can't Buy Me Love ang kanilang emosyon habang tinatapos nila ang serye. Ngunit hindi dito nagtatapos ang paglalakbay para sa dynamic na duo na kilala bilang DonBelle. Donny, pupunta kami sa stateside para sa ASAP Natin 'To sa California sa Agosto 3. Belle, tuwang-tuwa akong mapalibutan muli ng mga kamangha-manghang at mahuhusay na artista. Hindi ito ang kanilang unang rodeo sa States. Pinahanga nila ang mga tagahanga sa konsyerto ng Star Magic na 30 Beyond the Stars noong 2022 at mabilis na huminto para i-promote ang kanilang hit na pelikulang An Inconvenient Love. Kahit saan sila magpunta, sila ay sinasalubong ng maraming fanfare. Donny, hindi na kami makapaghintay na makilala muli ang aming mga tapat na tagahanga, ang Bubblies. Belle, sobrang tagal na nating lahat. Kami ay nasasabik na magdala ng isang piraso ng bahay sa iyo sa L. Humanda, mga kapamilya. Darating ang DonBelle sa bayan, at hindi sila makapaghintay na makita kayong lahat sa Los Angeles.